Ikinokonekta nga ng DMW sa pamamagitan nitong panukalang batas ang ating mga OFWs at OF sa pension institutions dito sa ating bansa. At isa sigurong matagal na pinagdasal na sagot ng mga migrant workers advocates din, tulad ng Center for Migrant Advocacy na kilalang kilala ni Mr. Chair at ni Secretary Hans, yung advokasya po nila ng pension portability na batay po doon, katulad po doon, nagkaroon din ng advokasya tungkol sa Medicare or health insurance portability. Mr. Chair, dumami na kaya yung bilateral agreements na meron tayo sa mga host countries para dun sa pension portability? Halimbawa, sabi dati ni Ellen Sana ng CMA, may tatlo na noon na bilateral treaty tungkol dyan. Meron na rin po ba para sa health insurance or health financing portability, Mr. Chair?
Mr. President, ayon po sa DMW, meron po tayong over 60 bilateral agreements po.
Okay. Nako, such great news po, Mr. Chair. Maraming salamat po doon. Pahingi na lang siguro sa DMW nung in writing lang yung listahan po ng mga iyon. And lastly po, tungkol dun sa social protection for retiring OFs, importante po, Mr. Chair, yung binanggit nyo na sa ngayon, itong mga social protections ay nakalaan sa mga documented na land and sea-based na overseas Filipinos natin. So, I'm sure sa pamumuno ni Mr. Chair, itutuloy po natin yung pagtingin din sa social protection pati sa mga undocumented na mga kababayan natin, Mr.
Alam mo, Mr. President, tama po yan because I was once an undocumented worker overseas. So I know the feeling. Actually po, Madam Chair, I mean, Mr. President, since ako po yung makikipagpulong po ako kay Secretary Rex Gatchalian dahil meron po silang program yung tinatawag na Sustainable Livelihood Program po na 15,000 piso po yon para sa kabuhayan na maaari ko pong i-tie up po yan at makipag-ugnayan po tayo na mabigyan po nitong Sustainable Livelihood Program. Maipasok po itong mga retiring OFWs po natin habang wala pa po yung ika nga na pensyon na nakabinbin po ngayon dito sa atin sa Senado.
Salamat, Mr. Chair. Lastly, sa paksang ito, may data na po ba kung ilang OFWs na po ang na-enroll ng DMW sa SSS, Mr. Chair?
Sa ngayon po ay ang bilang ay nasa 1.4 million OFWs po ang SSS beneficiaries, Mr. President.
Okay, salamat po para doon, Mr. Chair. So, may scale na po ito. Pwede na po talaga magkaroon ng significant na impact po sa kanilang sektor. Salamat, Mr. Chair. Tungkol naman po sa monitoring ng proteksyon at welfare ng OFWs. Currently, ilan po ang OFWs natin na land-based at sea-based na on board at nagtatrabaho at madideploy hanggang po sa katapusan nitong taon, Mr. Chair?
Ito po yung bilang po. Sa kabuuan po, Mr. President, meron po tayong 7 million OFWs. 2.5 million po ang miyembro po, yung mga ika nga documented. 2.5 million po sa kanila dyan ay OWWA members. Ang land base po natin sa ngayon po, as of July po ay nasa 1,408,685. Ang sea-based naman po ay ang sea-based po is nasa 427,621 as of July 2025.
Alright, salamat, Mr. Chair. At paano ng DMW sila na monitor? Ano pong mekanismong ginagamit nila para i-locate itong ating mga land-based at sea-based na kababayang OFWs, lalo na po yung mga distressed sa kanila? Yung monitoring po ba ay bahagi ng sinabi nga ng DMW na over 60 na pala na bilateral agreements natin, Mr. Chair?
Dalawang bagay po, Mr. President. Una po, mismo yung recruitment agencies po kailangan ay ika nga magpasa sa DMW yung kanilang mga ika nga na-recruit papunta sa ibang bansa. At isa pa po, meron pong bagong app ang DMW, yung kung tawagin ay Kumusta Kabayan, where they interact and kinukumusta po ng DMW yung ating mga kababayan na nasa ibang bansa.
Salamat, Mr. Chair. By any chance, itong mga mekanismo o paraan ay nakalagay na rin po sa bilateral agreements natin sa ibang mga bansa, mga host countries, Mr. Chair?
Tama po yun, Madam Chair. Part po yan ng responsibility po ng employer To provide po ng reports dito po sa ating embahada, sa ating pong DMW or MWO offices.
Salamat, Mr. Chair. At sana pwedeng i-consider din ng DMW na may explicit na pagbanggit sa mga mekanismong ito kahit dun sa obligasyon ng host countries para maka-exercise sila ng oversight kahit po dun sa mga actuations o pamamalakad, pangangasiwa ng mga recruitment agencies dun sa host countries na iyon, Mr. Chair.
Meron din pong hotline dito ang DMW, Mr. President. Ito po yung Viber number nila, 0929-309-9047 at maging sa WhatsApp.
Okay. Salamat po, Mr. Chair. At sana laging proactive ang DMW, ipaalam ito sa ating mga OFWs, itong Viber at saka WhatsApp hotline numbers. We have a total of, paki-correct ako, Mr. Chair, kung mali ito, hindi na updated, 42 migrant worker offices abroad, 14 in Asia, including Australia and New Zealand, 13 in the Middle East and Africa, 5 in the Americas, and 10 in Europe. Ito po bang mga MWOs abroad ay nagkukondukta ng regular on-site visits sa mga areas na may distressed at abused OFWs, Mr. Chair?
Yung unang katanungan po ninyo, tama po kayo, we have 42 migrant workers offices. Pangalawa po, kung sila po ay nache-check pa yung mga kababayan natin sa mga distressed areas or ika nga war-torn areas, tuloy-tuloy naman daw po yung ika nga pag-check po ng mga staff po ng DMW. At saka meron po rin tayong mga shelters kung saan maaari po silang ika nga sumilong or magtungo kung sakasakali sila po ay distressed.
Maraming salamat para doon, Mr. Chair. At lalo na binanggit niyo rin, pati sa mga war-torn areas ay sinusustain ng DMW yung ganitong mga regular on-site visits. And of course, inaasahan po natin, pinagdarasal po natin dito sa Senate ang kaligtasan din po ng mga kababayan nating nagtatrabaho sa DMW at tumitingin sa kagalingan ng ating mga OFWs sa ganitong medyo delikadong, no, mga sitwasyon. Huling tanong sa paksang ito, Mr. Chair, in terms of the number of MWOs in Asia and the Middle East, paano po dinidetermine yung presensya o yung paglikha ng MWOs? Halimbawa, totoo po ba na pareho ang bilang ng ating mga MWOs sa Taiwan At sa Saudi Arabia? Dahil sa Saudi po, anim na times mas marami ang bilang ng OFWs natin kumpara sa Taiwan. May nakikita po bang problema kung ganito yung sitwasyon at tingin po ba ng DMW kailangan nating magdagdag pa sa Saudi Arabia at iba pang Gulf countries, Mr. Chair?
Actually, yan po, Mr. President, ang plano po at ang target talaga ng DMW na through the years dadagdagan po ng dadagdagan. May plano po sila na ngayon po nga, actually ngayon po Disyembre, meron po itatayo sa Cambodia. At sa susunod na taon, 10 MW offices pa po ang itatayo sa iba't ibang bahagi ng bansa, iba't bahagi ng mundo. Ang pinaka-reason po na ano po, bakit nagkakaroon ng MW office ay demand po ng OFW. Kung marami pong problema ang ating mga OFW, doon po itinatayo. Pangalawa, approval pa rin po kung papayagan po ng host country na magkaroon po tayo ng Migrant Workers Office kasi usually sinasabi po ng host country, eh hindi ba redundant na, may DFA ka na, meron ka pang ikang konsulado, so what's the use? Eh, hindi ba pwedeng i-house na lang yung tao ninyo dyan sa one building na yan, Mr. President?
I understand, Mr. Chair. At sana po dagdag dun sa kung may demand na yung mga OFWs doon, I don't know, kung if ever merong particular situation na hindi pa man nagde-demand, pero nakikita na po ng DMW na may pangangailangan, pwede rin po namang ganun ka-proactive. I'm sad malaman na baka may mga host country na gusto na nating magtayo ng MWO, pero for whatever reason ay hindi sila pumapayag o medyo hindi sila bukas. At sa ganyang mga sitwasyon, kung talagang pakiramdam ng DMW ay kailangan naman, again, tulad dun sa pagtutulungan ng iba't ibang mga departments pa sa DMW dun sa reintegration program, hopefully makapag-make ng mas malakas pang representasyon, halimbawa ang DFA, para maituloy po ang rekomendasyon ng DMW sa ganung mga bansa.
Ito naman po, Mr. President, ang aking opinion or ang aking saloobin hinggil dyan kung bakit yung ibang host countries ay ayaw because sa maaring nakikita po nila, ito base na rin po sa observations, yung mga OFWs na pumapasyal po sa opisina po namin, sa Action Center po namin. Maaring ang tingin po nila na pag nagtayo po tayo ng Migrant Workers Office, itatayo na rin po tayo ng mga shelter kung saan pag tumakas itong mga kababayan natin ng OFW ay magtutungo dito sa mga shelter po natin na poprotektahan po natin. So medyo nagdadalawang isip po yung host country. Isa po yata yan ayon dun sa mga nakakausap po na OFWs.
Okay, I understand, Mr. Chair. Pero well, ito naman yung inaasahan natin sa lahat ng gobyerno, hindi lang yung sa host countries, pati nga sa atin na over time maging less defensive ang lahat ng mga gobyerno at i-welcome in fact kung may proactive na department, yung partner government nila, in this case the Philippines, para i-preempt o kaya solusyonan yung mga nagiging problema ng mga nationals natin dun naman sa kanilang bansa. But of course, work in progress po talaga. Nagpapasalamat lang po ako na kapag may department tulad ng DMW na proactive pa rin and sinusubukan pa rin na maipatupad yung kanilang mga tingin na dapat na dagdag na facilities like an MWO or services po sa ating mga OFWs.
Actually, Mr. President, 2022 lang po kasi naitatag ang Department of Migrant Workers. So nag-aabol po sila ayon nga po kay Secretary Cacdac, as much as possible kung po pwede po lahat kung saan meron po tayong OFW <laughs> ay lagyan po ng MW. So medyo naghahabol po ang DMW.
I understand, Mr. Chair. And on the other hand, masaya din po ako na dito sa Senado, ang linaw, ang lawak at lakas at sustain ng suporta natin sa trabaho ng DMW. Para naman po sa ating seafarers, Mr. Chair, last 2024, we passed the Magna Carta for Filipino Seafarers, isang landmark law para sa kapakanan at kagalingan ng ating mga seafarers. May usapin naman tungkol sa pag-require ng posting of bonds among injured or sick seafarers. In fact, last May of this year, there were several seafarers groups who filed a case in the Supreme Court challenging the constitutionality of the law, specifically questioning Section 59, which requires seafarers to post a bond to receive benefits while their case is on appeal. Pwede po bang malaman kung kumusta na po ang pag-implementa ng batas? Yung Action Fund po ba nagagamit sa mga kasong ito na kailangan mag-post ng bond ang seafarers? And ano po ang posisyon ng DMW dito, Mr. Chair?
Mr. President, sumagot na po ang Solicitor General hinggil po sa issue na yan in favor po dito po sa DMW stand. Patungkol naman po dito sa Action Fund, Mr. President, ay ang Action Fund nga po ay nagpo-provide ng ika nga financial assistance sa mga seafarers po natin.
Okay po. And yung in favor ang SolGen sa posisyon ng DMW, ano po yung posisyon ng DMW?